Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Opo. Alam mo, attorney, nadagdagan pa nga yan eh. Meron akong uh, complainant galing naman ng uh, Germany. Hindi ko matandaan, sir. Ang nasa isip ko lang, sir, ay yung binanggit mo na you have uh, what, uh, more or less mga four thousand uh, boxes that uh, that still remains to be uh, distributed. So, ganito na lang po, sir. Uh, ito po mga bagong reklamo. We will forward it to you, sir. At uh, hopefully, sir, uh, matulungan nyo kami, sir, na mahanap po yung mga kahon, attorney.
Yes, sir. Kung kasama po yan dun sa apat na libo na hindi pa nakaka-claim, ma-identify po kagad natin yan. And ready po yun for distribution na, no? And we can even coordinate with them if nasa malayong probinsya po sila. At uh, ito na, yung ating kaibigan naman na si Sir Joel Longares at yung kanyang grupo, very much willing na pasabay na lang yan, no, sa kung talagang malayong probinsya at hindi na makaabala bilang kanilang pagsisilbi na lang sa ating mga kababayan natin.
Salamat. Opo. Attorney, uh, I'm just wondering, yung binanggit mo yung four thousand na kahon na yan, sir, asan ba yan? Is it possible na makita namin yan or sir, uh, off limits pa, bawal?
Hindi sir, hindi sir, wala, okay po. Uh, in fact sir, we can invite you. Uh, yung mga nandito sa mga Manila ports na nakatago pa, eh, puntahan ho natin at pati ano nyo, uh, i-document nyo po para makita nyo po.
Thank you.
No? Uh, yung iba po nasa Cebu, uh, will ask the district collectors na nandun to provide us with a video. Ipadala po namin sa inyo para po through your program, mapakita nyo kung nasan yung mga balikbayan boxes na yun.
Ayun, alright. Attorney Maronilla, sir, kaibigan ka talaga kahit na sir, uh, pahinga. Kung sakasakaling tumanggi ka, boss, we would have understand. After all, sir, eh, sobrang busy po yung trabaho nyo. Salamat po, sir.
Hindi, okay lang sir. Eh, kayo nga sir, nagtatrabaho <laughs> kahit holiday din eh.
<laughs> Media, sir, eh.
So, tulong, tulong na lang, tulong na lang natin sa mga kababayan natin.
Wala namang pahinga, sir, ang media. Mabuhay ka, Attorney Maronilla, Maronilla, sir, at uh, ingat po palagi.
Salamat sir. Maraming maraming salamat po ulit sa tulong niyo sir.